Balitang Gilas pa rin, lumutang ang pangalan ni Troy Rosario bilang maaring pamalit kay Calvin Oftana sa Gilas Pilipinas dahil bukas pa ang Final 12 at posibleng mahilera ang Ginebra forward sa darating na FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jonas Lavarias.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Lumutang ang pangalan ni Troy Rosario bilang isa sa mga pangunahing kandidatong pumalit kay Calvin Oftana para sa Gilas Pilipinas sa darating na FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sa eksklusibong text message sa Fast Break, kinumpirma ni Gilas head coach Tim Cone na hindi pa pinal ang 12-man lineup at bukas pa ang oportunidad para kay Rosario. Sinabi rin niyang sina RJ Abarrientos at Juan Gomez de Liaño ay kabilang sa iba pang tinitingnang alternatibo. Inaasahang hindi makakalaro si Oftana sa home and away series kontra Guam dahil sa hamstring injury, dahilan kung bakit naghahanap ang Gilas ng posibleng kapalit para sa window na ito. 2 araw bago ilabas ng SBP ang 18-man pool, mapagkumbabang hinarap ni Rosario ang Abante Sports Now matapos siyang imbitahan sumama sa Gilas practice. Ngunit nananatiling mapagkumbaba ang Barangay Ginebra forward sa kabila ng muling pagbanggit ng kanyang pangalan sa national team picture.
Ang sabi lang sa akin ng practice, kasama lang ako sa practice, so wala pa, wala akong, hindi ako nag-ano na mapasama.
Nang tanungin kung may pag-asa pa ba siyang muling magsuot ng Gilas Pilipinas jersey, nahuli niyang tangan ng tulungan ng bansa sa silver medal finish sa 2021 Southeast Asian Games, lalo pang umangat ang kanyang pagiging simple at sinabing may mas magagaling pa sa kanya ngayon.
May mas magagaling na sa akin, so mas okay na yun.
Bago ang injury ni Oftana, nakapag-ambag na si Rosario sa tatlong SEA Games gold medal runs mula 2015 hanggang 2019 at minsan nang napabilang sa 2019 FIBA World Cup roster sa ilalim ni Coach Yeng Guiao. Habang hindi pa tapos ang deliberasyon ng coaching staff, nananatiling bukas ang pinto para kay Rosario, ngunit mas nangingibabaw ang kanyang kababaang loob kaysa sa anumang pag-asang makabalik sa lineup. Ako si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.